Ang sinusuring lugar ni Ka-T H ay isang lumang ilog kung saan ay meron itong kasaysayan na napadaan dito ang mga sundalong Hapon. Bilang isang treasure hunter, isa ito sa mga basihan kung saan ang mga lugar na kanilang dinaanan noon ay posibleng meron silang ibinaon dito na kayamanan ni Yamashita. Sa pagsusuri ni Ka-T H sa naturang lugar ay meron siyang natuklasan na isang malaking bato kung saan kanyang napansin ang kakaiba nitong mga butas. Dahil sa isa pa lamang siyang baguhan at wala siyang ideya dito, kinuhanan niya ito ng aktwal na larawan para ipasuri ito. At narito ang aktwal na kuha ni Ka-T H sa naturang bato na kanyang naengkwentro. Ating nakikita dito na kanyang binilugan ang mga bahagi nito na siyang umagaw sa kanyang pansin. Dito sa ating bandang kaliwa ay meron itong isang malaking bilog na butas. At dito naman sa ating bandang kanan ay meron na rin itong isang bilog na butas, ngunit maliit lamang ang sukat nito. Maliban sa dalawang bilog na butas, sa pagitan ng dalawang butas na ito ay may isang butas naman na hugis parisukat, ngunit mababaw lamang ito. Narito ang pangalawang kuha ni Ka-T H kung saan ay ang malaking bilog na butas sa bandang kaliwa ng nakalipas na larawan. Kung atin itong pagmamasdan ng mabuti ay malinis ang pagkakagawa sa butas na ito. Ngunit base sa aking naging pagsusuri ay gawa ito ng ating kalikasan o isa itong nature-made lamang. Meron pa siyang isang karagdagang larawan dito kung saan ay naglalaman naman ito ng isang kakaibang bato. Masasabi ko na ito ay isang lumang bato at posibleng isa itong lehitimong marka. Sapagkat kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, mapapansin natin na ang kanyang hugis ay parang isang kaliwang kamay. At ang hintuturo nito ay nakaturo sa isang direksyon. Ang aking pagbasa.
Umpisahan natin sa unang bato na ito na natagpuan ni Ka-T H. Base sa aking naging pagsusuri, ang dalawang butas nito ay nature-made lamang o pawang gawa ng ating kalikasan. Maging ang butas na hugis parisukat ay masasabi kong nature-made na rin ito. Kaya sa madaling salita ay wala akong nakikita sa naturang bato na ito na masasabi nating lehitimong marka. Pero pagdating naman dito sa ikalawang bato na ito, gaya ng aking sinabi kanina ay may posibilidad na ito ay isang lehitimong marka. Sapagkat kung pagmamasdan natin itong mabuti ay parang isa itong kamay ng tao kung saan ang kanyang hintuturo ay nakaturo sa isang direksyon. At base sa anggulo ng pagkakaayos nito ay parang nakaturo ito sa pataas na direksyon. Kaya maaring ito ay nakaturo sa ibabaw ng isang bundok o mataas na bahagi nito. Ang masasabi ko kay Ka-T H. Gaya ng aking sinabi kanina ay wala akong nakikita sa naturang batong ito na maaari nating ituring bilang lehitimong marka. Kaya ituloy mo lamang ang pagkalap ng mga marka sa buong paligid ng lugar. Pagdating naman dito sa ikalawang lumang bato na ito, masasabi kong posibleng isa itong pointer. Dapat mong malaman na ang mga kamay na marka bilang pointer ay nakaturo ang mga ito sa lokasyon o lugar kung saan nakabaon ang mahalagang bagay. Kaya ang payo ko dito ay suriin mong mabuti kung saan nakaturo ang hintuturo ng naturang kamay na markang ito. At kung nagawa mo ito ay tahakin mo ito hanggang sa iyong marating ang kasunod na importanteng marka. Posibleng nakaturo na rin ito sa isang malaking puno o malaking bato. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.